Totoo po bang bumubuka ang lupa kapag nagkakaroon ng lindol tulad ng mga kadalasan napapanood natin sa pelikula, yung extreme talaga yung ganap kapag may lindol?
Yan, magandang katanungan yan actually, no? So, of course, sa mga movies, kailangan nilang exaggerate yan for entertainment purposes. Pero sa tunay na buhay, kung nagkakaroon ng lindol, hindi bumubuka yung lupa.
Totoong buhay.
Hindi bumubuka yung lupa na katulad ng napanood natin sa mga movies na pagka bumuka, may kinakain yung mga tao, yung mga malalaking...
Oo. Tsaka parang sobrang bilis eh, di ba?
Oo. So, nagkakaroon din mga tinatawag nating mga fissuring.
Okay.
Oo. Ito ay usually na-observe natin sa mga lugar na malalambot, maraming tubig. Ito yung tinatawag nating isa sa mga hazards ng earthquake, yung liquefaction. So, nagkakaroon tayo ng fissuring. So, nagbibitak ang lupa, pero hindi naman ganun kalaki. Para, alam mo yun, para kumain ng tao, ganyan, or malaglag yung mga...
Baka substandard, sir, yung kalsada.
Oo. Hindi naman,
Ganun. Hindi ba ganun?
ito ay nang-occur usually sa mga lugar na kung saan mabuhangin at may tubig.
So, hindi totoo yung mga napapanood natin sa pelikula na halimbawa lumilindol na, dumadaan yung sasakyan, tapos unti-unti nabibitak yung kalsada, tapos yun na, lalaglag na sila doon.
Ay, hindi naman.
Walang ganon.
More on ano lang yan, dramatic effects.
Okay. So, next question. Bukod po sa dala nitong pinsala sa atin, may mahalaga po bang role ang earthquake sa mundo?
In a way, kasi pag sinabi nating earthquake, lagi nating naisip destructive ito. Pero kung titingnan naman natin, kahit papano, meron ding maganda sigurong naidudulot ito. Unang-una kasi ang lindol ay kaisa na rin sa isang yung tinatawag nating proseso na kung saan pinapakita ng ating Earth ay yung sinasabi nating dynamic Earth. Yan. So kasama kasi yung earthquake sa mga proseso na may kinalaman sa mountain building, ganyan.
Okay.
Pag-uplift ng mga lupa, ganyan. So minsan kasama rin ito sa pagdedeposito ng mga minerals. So sa mga proseso na nagko-cause nito, kasama yung earthquake dyan. Isa sa magandang naidudulot din ng earthquake ay nakapagbibigay ito ng kaalaman, lalo-lalo na sa ating mga scientists, para maunawaan natin ano ba yung mga proseso na nangyayari deep below the earth. So sa gayon, mapaghahandaan natin kung ano yung mga dapat nating gawin kung sakaling magkakaroon ng earthquakes, ano yung mga lugar na prone sa mga earthquake hazards, ganyan. Na kung saan, ma-develop natin kung ano yung mga dapat nating mga plano para ma-minimize or mas maganda, maiwasan yung masamang epekto nito.
Pinsala talaga. Pero ang Pilipinas, prone talaga sa lindol.
Opo, kasi kung tutusin, makikita nyo naman, ang Pilipinas ay talagang napakaraming tinatawag nating earthquake generators. Oh, sa magkabilang side nga yan, halos Nasa sandwich tayo ng tinatawag nating subduction zone. So yung trenches, yung Philippine Trench, Manila Trench, Negros Trench, Cotabato Trench. Bukod pa dito, naka-cut pa siya ng tinatawag nating Philippine Fault Zone. So halos buong Pilipinas, maraming fault. So yun yung mga pagkagumalaw yan, si nagde-generate ng mga earthquakes.